Maganda pala yung matututo ka sa computers. Dahil sa una-una lahat sa paggawa nito ay matututo ka sa pag-sit up. Pag-sit up nito at saka pag may gusto kang search ay malalaman mo ito, at pag may halimbawa na gusto mong ayusin, isi-search mo at gagayahin mo ito at magagawa mo yung gusto mo. Katulad sa pag-ayos ng cellphone. Yan. Halimbawa may password ay kaya mong gawin at kaya mong gayahin ito sa paggagamit ng computer. At kahit pwede rin halimbawa na nanonood ka sa cellphone, basta pupunta ka lang, mag-search ka lang sa YouTube ng mga tutorial. Yan lang ang natutunan ko dito sa paggamit ng computer. Saka marami kang magiging magagawa dito sa pag-i-edit at saka lalo na sa trabaho sa paggamit ng computer. Katulad sa paggawa ng mga pinapagawa dito ay madali mo lang siya magawa. Saka napakabilis pang gawin, lalo na sa pag gumagamit ka ng sa kamay dito, mapapabilis ito at marami ka pang matutunan dahil sa pag-search sa mga tutorial. Kaya kailangan natin na gumamit nito at mapag-aralan ang mga sa paggagamit ng computer. Yan. Ang dami mong matututunan. Kaya yung dati pa wala pa ang computer, pag may mga project ay gumugupit-gupit tayo sa mga notebook, sa mga magazine para ilagay dito. Pero pag dito sa computer, isi-search mo lang ito. Tapos hindi ka na magugupit at ipiprint mo lang ito pag meron kang printer. I-scan mo at tapos ipiprint mo siya. Yan ang kagandahan at marami ka pang matututunan dito. Kaya maganda talaga, marami kang alam. Katulad nito, pag may mga bagay na gusto mong ayusin, maayos mo ito. Katulad sa mga sirang cellphone, halimbawa may gagawin ka, yun, maayos mo ito basta susundan mo lang yung mga tutorial.